So, eto nga kami, dinadala namin sa kamalayan ng lahat sa buong Pilipinas na matagal na itong parada ng Panata. At nakita mo naman yung 14 Stations of the Cross nilabas namin plus yung 18 groups nagpresenta rin. Kaya kami na talaga dapat ang Senakulo Capital of the Philippines. Hindi na itatanong na iba, no, ang pinakaunang grupo namin ng mga Senakulo ang Samahang Krus sa Nayon. 1904 pa yan. Alam niyo naman na kakaiba ang Biyernes Santo dito sa Cainta. Pinag-aantayan talaga namin yan, pinaghahandaan namin. Kung katulad na iba na namamahinga ng Biyernes Santo, hindi po. Ang Biyernes Santo po dito sa Cainta ay punong-puno ng mga gawain. Ang pinakauna po ay ang ating pinakaabang na parada ng Panata. Ang aga po namin nagsimula alas 6. Pagkatapos po ng parada namin, katatapos lang, magkakaroon po ng isang pagsasadula ang paghahatol. Yan po yung pinaka-peak. At isa sa mga samahan na grupo sa samahan ang magpepresenta ngayon. Napakainit po. Kailangan magsimula kami ng alas 6. Kasi pagkatapos niyan, meron pang paghahatol. Nakita nyo naman po ang araw, tirik na. Kaya maaga kami nagsisimula. Rin dyan sa munisipyo, meron ding pagtatanghal dyan sa One Arena at sa iba't ibang parte po ng Cainta. At matatapos po yan sa Linggo ng Pagkabuhay, no? Meron po kaming kapitana at salubong. Alam ko yung kapitana, very unique po yan sa Cainta kasi dito po binuo yung kapitana. Kaya ang buong linggo po namin ng Semana Santa ay punong-puno at bunga po yan ng aming panata. January pa lang, pinaghahandaan na namin to. At gusto ko lang po sabihin sa inyong lahat na ang lahat po ng gumagalaw, gumagawa dito ay wala pong tinatanggap na bayad. Ito na po yung pinakapanata namin. Kung kami, ako po isang taong bayan, ano? So naglalakad lang kami sa buong bayan para sa parada. Yung iba po, pag nakita niyo po yung costume, lahat po, ang pagsasadula gabi-gabi, ha, gabi-gabi may pagsasadula ng senakulo yan. Tapos bukod sa costume, yung oras na ibinibigay nila para mapaganda.